Sa ano, sa part thirty-six, nabanggit mo dun, willing ka ah magpa-service, ah pwede ka mag-service para kay ano, Carla.
Oo. Ayun, oo.
Siguro, totoo ba yan?
Totoo yun kuya, totoo yun kuya. Pwede ka kayong sumama eh.
Ah, talaga?
<laughs> Oo.
Hindi, okay na yun ha, para may ano kayo, ah, privacy.
Hmm. Ah, privacy ba?
Yan. Maganda yung lalabas naman kayo na kayo-kayo na lang.
<laughs> Ah, sige, sige. Pwede rin naman kuya.
Ano.
At ano, tawag niyan, malayo rin kasi yung ano, bahay nila.
Oh.
Doon sa ano, sa eskwelahan.
Oh, oh, tsaka kung mainit yun, sayang naman yung makeup, di ba? Matu- matunaw, di ba?
Yun na nga eh, yun na nga eh. Sa support na rin kasi syempre, la, um, tawag niyan, um, kasi graduating siya, tapos with honor pa.
Doc Lab!
Oo.
So, deserve naman niyang ano. At saka pala yung fa- fa- family nila, um, ka- um, komportable pagpunta doon. Mm, kasi mga nakaayos din yan eh.
Oo nga. So, yan bro, dapat siguraduhin mo makakarating ka niyan bro, ha?
Panigurado. Ay, oo.
Baka makakalimutan mo ulit, ha?
Baka makalimutan ulit. Baka manuyo ulit ako pumunta.
<laughs> Mas mahihirapan ka na manuyo niyan.
<laughs> Oh, kaya nga eh. Kaya nga eh.
So, ayan.
Pumunta natin yun, kuya.
No, kailan na nga yun?
thirty, ay, kailan nga yun?
Oh, nakalimutan mo na naman.
Nalimutan ko na, diba? Basta alam ko katapusan yun eh.
Nakalimutan mo na naman.
Katapusan.
thirty-one.
thirty-one yata yun, oo.
thirty-one.
Katapusan ngayong May.
So, anong plano, ni- plano ninyo nito? After thirty-one, syempre, wala nang pasok.
Ay, yun.
Anong mga plano ninyo ni Carla?
Um, di ko pa alam. Hindi pa naman nakakausap, kuya.
Wala pa.
Mm.
Di ba siya mag-stay sa Daet?
Eh, eh, siya, siya, bahala.
Di ba kayo magkikita?
Ay, magkakita naman tayo niyan. Kami, kami, kami niyan. Every week. Eh, every week. <laughs>
Malay nyo, may mag-sponsor sa inyo magpasamgyup.
Ay, naku.
No?
Pwede, ano kuya?
Eh, pwede.
Kasi marami rin kasi nag, ano eh, um, nagre-request ako, pwede mag-samgyup or pwede mag, um, let's say, pumunta sa ibang lugar. Kasi syempre di pwede kasi nag-aaral si Carla.
Mm.
At, ayun nga po, di pwede mag, ano. So yun, ewan ko, baka meron din. Oo.
Ayun, oh. So, ayan. Thank you, bro. Maraming salamat.
Thank you, Kuya Nel. Oh, thank you rin pala sa mga Team Genetics.
Uy, Team Genetic.
Sino nga yun kayo nag-ano kagabi? Sino nagpa, ano?
Ah, si ano, si Tita Pamela.
Tita Pamela po, salamat po sa inyong pag-sponsor po ng ano kagabi.
Ayan.
Dinner po with, oo.
Dinner, oh.
Thank you, thank you very much po.
And thank you po, Tita Pamela.
Mm.
Ayan, thank you, bro.
Thank you po, Kuya Nel.
Ayan.
Bye-bye.
Support po natin Jomcar, si Papa Joms at si Carla.
Yun.
Siyempre lahat ng love teams and siyempre kila Kuya Bal at Kalingap Rab. Ayan, thank you, thank you po.
Oo naman. Thank you. God bless.
Ayan po mga Kalingap. Uh, kasama po natin ngayon si Papa Joms at si Red Zane. Ayan, magkatabi sila. So, may samaan ba ng loob sa pagitan ninyo?
Ayun na, ayun na, ayun na. Kami wala.
Yung mga, yung
Kayo wala?
<laughs> Ha?
mga, ano may, may, ano yung may samaan ng loob?
Ano ba?
Ano? Yung mga supporters natin.
Ah, supporters.
Oo.
Ah, baka lang po ano na misinterpret niyo po. Opo, wala naman po ano.
Uh, wala naman.
Wala naman po.
Uh, so okay lang.
Okay lang.
Okay lang naman po.
Wala na.
Okay kayo.
Support po siya sa ano, sa lahat po.
So, ayan ah, malinaw ah.
Kayo.
Mm.
Okay ra, okay ra.
Alam ko nahulog.
Okay daw, okay.
Okay ra.
Approve. Oo.
Saan ba nagsimula yan?
Ayan.
Bakit, bakit ba nagkaroon ng ano?
Kayoyo, kayoyo. Live ni Yoyo.
Ay, kaya nung live yun?
Ah, ba nagsimula yan?
Sa live ni ano, ni sa, sa live ni Yoyo.
Andun na.
Si Yoyo pala eh.
Doon na nagsimula na nag-live tayo, ano?
Tapos,
Sino si Yoyo?
Oo, nung umaga kahapon.
Si Kalampit?
Tapos sinundan ng Upload.
Si Beyond Pito.
Upload ni Ato.
Di ba yan yung scouter ni Coach?
Ah.
Oo.
Oh,
Si
oh, scouter ni Coach ito.
Ah, siya yung naka-scout ng coach.
Ay!
Kaya naka-scout kay Coach?
Ay, no.
Yo, yo.
Yo-yo pala. Ang dami mo ng ano ah.
Lo.
Dami ng offenses ah.
Daming kasalanan. May offenses.
Lo.
Dami ng offenses.
C I D G.
<laughs>
K R S R. K R
Ayan.
Yes, yeah.
S R bro. K R S R.
Wala ako.
Gra- grabe yung ano, yung pambabash nila.
Ah, paano bang sinabi tol sa bus?
Yung sinabihan ko daw pangit si Jomar.
Sumakay na?
Sinabi mo ba yun?
Hindi, wala. Sabi ko gwapo nga si Jomar.
Wala naman po.
Oo.
Ano, bakit mo bro sinabi na gano'n?
<laughs>
Hindi nga eh.
Inaayos nga natin dito eh.
Ayos nga eh.
Hindi.
<laughs>
Ibig sabihin ko maganda, buti sinabihan mo naman ng gwapo.
Ayan.
Ah, tama yun.
Pero wala talaga, wala.
Wala talaga.
Wala. Wala talaga.
Ah, laman.
Nanonood si Joms nung sa live, nanonood.
Oo, napanood ko.
Saan ba
Oh.
Tawang-tawa nga ako eh.
nagsimula yan?
Hindi ko alam.
Ba't pinipilit mo doon sa...
<laughs> Ba't pero yung isa sa nagsimula?
Saan daw nagsimula? Tatanong si Kuya David?
Baka malaman natin.
Oo.
Doon yun sa ano siguro? Sa Zoom. <laughs> Sa Zoom. Sino may gawa, sino may
Sa Zoom?
Sa Zoom.
gawa nung sa Zoom?
Oo. Sino ba yung si J J? Si, si Edo? Si,
So ayan guys, oh, narinig niyo okay naman po sila.
okay po kami, okay po kami.
Oo.
Katabi pa sila sa upuan, bro.
Oh, magkatabi sila, magkayakap sila.
Oh, magkadikit ang mga puwet nila.
Oo.
Yan, yan.
<laughs> Oh, oh,
Grabe, okay na
Oh, no to bashing na po, no to
oh.
okay na pala
No to
ano.
eh.
bashing, wag natin i-promote ang bashing.
Not bashing.
Kaya nga po, yung mga nag-unsubscribe, subscribe na po ulit kayo.
Balik na kayo kay ano, Kuya Red Sane.
Balik na po kayo.
Ay, may bulong po ako about kay Jomar ha.
Ma may, may, may bulong.
Ayan oh, magbubo. Ayan oh, ayan ang gusto namin, magbubulong na.
Bulong mo muna sa akin.
Grabe, bulong clothing.
Red Sane, magbubulong na kay Jomar.
Kasama ang Letting Go.
Hindi, madami naman talagang binubulong si Jomar.
Di lang pala kay Eds magbubulong si...
Kaso nga lang, pag nag-start ako ng, ng bulong sa Jomar, nababash na ako at tinitigilan ko na talaga.
Lahat na po binulungan ni Red Sin.
<laughs>
Bro, buy na sila ng bulong clothing, andun si Elsa.
Ay, oo.
Sa nga ano?
Hindi ano sa bulong po, may clothing na po si ano sa Red Sin.
Ay, meron ako dito.
Iba na bro, iba na bro.
Iba na?
Iba na, iba
Clothing na siya.
Bago na,
na.
Bulong clothing.
pakita mo sa
Ayan, pakita mo.
Ay, pakita natin ang bulong clothing.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Oo, oo.
Pabulong.
Grabe, speaking of.
Ah, meron niya, meron si Ian pala.
Speaking of bulong.
Ay, ano kay
Papakita mo ba si Elsa?
Ayan, ayan, ayan.
Kalingap Rab, oh.
Ayun, bulong oh. Ay, kay Kalingap Rab.
Clothing na oo, tingnan mo.
Kalingap Rab.
Ay, grabe oh.
Meron din si Kalingap Rab.
Nabulungan.
Ay, wow.
Ba't medium?
Ba't medium?
Kasya yan sa'yo, kasya.
Camera mo.
Meron ako? Wala.
Camera mo dali.
Maliit ito. Bigay pambihira.
Ganda yan, oh.
Kala ko,
Large ako, kuya.
ang bihira.
Pambihira.
Bihira yan, bro, ah.
<laughs> Ang
Bihirang t-shirt yan.
Ganda yan.
bihira.
Kay Ian, kay Ian.
Ay, bro.
Ay!
Grabe naman!
Ay, grabe.
Oh my goodness!
Oh my God!
Ay, kay Kaling Kalingap Rab, oh, meron din, oh.
Bulong clothing pa nga.
Pambihira. Pero, grabe.
Wow.
Grabe.
Nakaganyan kay Viancy, oh, bro.
Ang, ang gandang ano niya, no?
Ang ganda ng black.
Wow.
Gandang kulay.
Sana all!
Parang si Doctor Laba.
Wow.
Wow.
Kasya ba? Kasya. Pag hindi, palitan ko ng large.
Salamat po.
Ayun na.
Ang Jumcar, may bulong ba?
Susukatin na guys.
Pero ano yan, may ano na dito,
May bulong t-shirt ba ang Jumcar? May
Wala
Susukatin na guys.
bulong t-shirt bang
po eh.
bali, bali tatlo yan eh.
Jumcar?
Bali tatlong.
Wala sa L C yata.
Papa Joms?
Ay, siya.
Redsin!
No.
May bulong ba ang Papa Jumcar?
Meron.
Meron. <laughs> Meron.
Yan o, sakto Kalingap Rab.
Ay, pambihira sa likod oh.
Bihira baga.
Sikip daw.
Pambihira.
Large ako, kuya.
Parang kay
Large, saan ba to pwede?
Sikip daw, sikip.
Parang si kay Rati oh.
Gusto kong ano.
Ito, kuya, large to?
Pambihira.
Medium din.
Ala,
<laughs>
Ala.
sige mo sa akin.
Mas sikip kayo.
X L yan.
Ako, gagawa ako ng t-shirt.
O sino medium dyan?
Gagawa po ako ng t-shirt na hula.
Sige, tingnan ko na lang kung ano.
Kuya, oh, large sa akin.
Ako sa likod, siya baga.
Sige, sige.
Siya baga.
Palitan ko. Bagay ito sa akin.
Best.
Kung may pambihira sa likod.
So ayan po, uh, na, na-return to sender.
O, sa akin na lang to.
Return to seller na, oy.
Kay Jomar ko na lang binigay.
Ay, medium to. Sakto lang to sa akin.
Grabe naman.
Ah, medium ka, medium lang pala si Papa Joms.
Ha?
Medium.
Medium ka lang.
Medium ako.
Medium lang si Papa Joms, oh.
Ano akala niya X L?
Galing naman.
Medium lang.
Medium lang.
Papa Joms, oh.
Kailangan dapat yung suot mo yan, ha?
Kasi lahat ng K-Boys meron.
Ayan na oh.
Oo, meron? Grabe naman.
Pwede ba tayo ano?
Sige na, ubarin mo na at ikaw na lang hindi nag-uubad sa mga leading man.
Oo nga.
Wag.
Oo nga.
Kita niyo yung samgyupsal?
Si David, di pa rin nag-ubad.
Sige na. Kita, tatago.
Samgyupsal.
<laughs> Sayang hindi kasi inabot, nag-stop na yung ano nila eh.
Be proud. Ginastusan mo yan.
Oo, baga. Ah? Ang alin.
If you do this,
Ayan na.
You do that.
Do this.
Do this. Do that. Ayun na, ayun na. Gubad na.
Na, na,
ay grabe.
Ay!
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 Baka mag ano.
Ay! Ang bilis ah! Ang bilis!
Siyempre. Lagyan mo ng sticker, kuya. Yung, yung nipples ko.
Di naman kita bro.
Hindi makita.